Uy, mga katek! Alam nyo ba kung ano yung A I? Yung sikat na sikat ngayon. Spoiler, hindi lang yan tungkol sa mga robot at sci-fi. Isipin nyo, parang binigyan nyo ng utak yung computer nyo. Yun ang A I o Artificial Intelligence. At alam nyo ba, nasa bulsa nyo na yan. Ginagamit na yan para hulaan yung susunod na ite-text mo, magrekomenda ng panoorin mo, at pati pagkuha ng magandang selfie, tinutulungan ka rin yan. Parang matalinong assistant ang A I. Natututo yan sa mga impormasyon at habang tumatagal, mas gumagaling pa. Parang yung music app mo, alam na alam yung mga paborito mong kanta o yung maps, alam agad yung pinakamabilis na daan pauwi. Ang galing, di ba? Pero hindi lang puro ginhawa ang dala ng A I. Malaking tulong din yan sa panggagamot. Nahuhulaan na ngayon ang mga sakit bago pa lumala. Pati mga kotse, mas pinapatalino at pinapasafe. At alam nyo ba, tumutulong din ang A I para masolusyonan ang climate change. Kaya sa susunod na marinig nyo ang A I, huwag lang robot ang isipin nyo. Isipin nyo yung future kung saan mas pinapadali at pinagaganda ng teknolohiya ang buhay natin. At alam nyo ba? Nandito na tayo sa future na yan. Manatiling mausisa, mga katek. At tandaan, nagsisimula pa lang ang A I. Sino nga ba ang nakakaalam kung anong susunod?